Ano pong masasabi niyo sa mga kabataan at anong huling payo mo sa kanila para sila ang maging pag-asa ng bayan?
Karunungan, pinakapangulong bagay. Alalahanin mo rin naman na may lalang sa'yo sa panahon ng iyong kabataan bago dumating ang mga masasamang araw. Kabataan, binabati kayo ni Pablo kasi nasa inyo ang kalakasan. Pakinabangan ninyo yung kalakasan para magpakataba kayo ng utak, magpakatalino kayo, magpakatindi kayo, magpakalupit kayo sa buhay. Malayo sana ang marating ninyo. Kailangan natin ng maraming doktor, maraming abogado, maraming sayantipiko, maraming piloto at maraming mga matatalinong tao. Magpakatalino kayo, kabataan. Magpakataba kayo ng utak ninyo. Huwag kayong maniniwala sa kanila na pag mas bobo ka, mas malayo mararating mo, na ibigay mo na lang yung pera mo sa kanila, gamitin mo na lang pang business-business, at huwag ka nang mag-aral, dumiskarte ka na lang. Diretsahan, kabataan, yung ginagawa nila sa'yo, panluloko ng kapwa-tao yan. Kabataan, galingan mo sa buhay. Kayo ang pag-asa namin. Walang ibang pagmamanahan itong mundo na to, itong bansa na to, kundi kayo. Sana maalala ninyo, mga kabataan, at sana maisip ninyo yung dami ng dugo sa ilalim ng lupa para lang ipaghanda namin kayo ng lalakarang matino para sa kinabukasang mas maliwanag. Magandang magandang umaga sa inyo, Pilipinas. Mahal na mahal kita.